Ang nuclear missile arsenal ni Vladimir Putin ay maaari umanong hindi masyadong dapat katakutan tulad ng sinasabi ng ilang mga eksperto matapos ibinunyag ng mga opisyal ng Estados Unidos na karamihan sa mga nuclear warheads ng Russia ay hindi gumagana. Ang pinuno ng Space Agency ng Russia ay nag-issue ng isang panibagong pagbabanta sa West ngayong linggo at sinabi niya na ang kanilang bansa ay mayroong limampung bagong mga nuclear missiles. Si Dmitry Rogozin, ang pinuno ng Roscosmos at isang tapat na kaalyado ni Vladimir Putin, ay nagsabi na ang Russia ay may dose-dose ng mga bagong Sarmat two missiles na may sukat na labing apat na palapag ang taas at tumitimbang ng dalawang daan at walong tonelada at handa rin itong i-deploy upang i-remind ang mga kaaway ng Moscow sa mga kakayahan nito. Ang pangamba tungkol sa isang nuclear-armed na sagupaan ay isa sa mga pangunahing tema ng mga debate kung paano haharapin ng West ang Russia matapos ipag-utos ni Vladimir Putin na salakayin ang Ukraine noong Pebrero. Habang ang babala ng isang ganap na nuclear na digmaan o di kaya'y paggamit ng mga tactical nukes sa battlefield sa Ukraine ay naging laganap, sinabi naman ng ilang mga opisyal ng Estados Unidos na ang NATO ay hindi dapat matakot sa mga ganitong sitwasyon. Noong Marso, tatlong opisyal ng Estados Unidos ang nakakuha ng intelligence report tungkol sa mga nuclear warheads ng Russia at sinabi nila na karamihan sa mga missiles ng Moscow ay hindi gumagana. Ayon sa Reuters, ang Russia ay naglunsad ng higit sa isang libong mga missiles sa pagitan ng Pebrero at Marso, ngunit nakita ng mga Russian forces sa ginawa nilang missile launch na mahigit sa animnapung porsyento ng mga ito ang hindi gumagana.
Inilabas ang report na ito sa gitna ng isang mataas na potensyal na magkaroon ng isang global conflict o di kaya isang World War Three na kung saan sinabi ng isang Republican na si Mitt Romney ngayong linggo na ang NATO ay maaaring direktang makialam sa Ukraine at inaasahan niya na magreresulta ito sa pagkatalo ng Russian military. Sinabi rin ng dating U S presidential candidate ng napapraning na si Vladimir Putin ay nakorner na ng Ukraine at dahil dito maaaring gamitin ng Russian president ang kanyang mga nuclear weapons upang manalo. Naniniwala rin si Avril Haines, ang direktor ng National Intelligence sa Estados Unidos, na mataas ang posibilidad na gagamit si Vladimir Putin ng mga nuclear weapons kung itutulak siya sa isang mahirap na posisyon. Samantala sa ibang aspeto naman, nakaalerto si Vladimir Putin matapos binalaan siya ng Nuclear Defense Chief ng Atomic Weapons Agency ng United Kingdom na handa nitong gamitin ang mga nuclear weapons ng kanilang bansa at pigilan ang anumang pag-atake mula sa Russia. Paulit-ulit na ginagamit ni Vladimir Putin nitong mga nakaraang buwan ang banta ng mga nuclear deterrent forces ng Russia upang takutin ang NATO kung sakaling makikialam ito sa ginawang pagsalakay ng Moscow sa Ukraine. Bago ang katapusan ng Abril, sinabi ni Russian President Vladimir Putin na ang kanyang bansa ay mabilis na tutugon kung ang United Kingdom, Estados Unidos at mga kaalyado nito ay makikialam sa digmaan. Sa ilalim ng pamumuno ni Vladimir Putin, ang Russia ay nagsagawa ng ilang mga nakakatakot na military drill upang hadlangan ang suporta ng NATO sa Kiev at paulit-ulit din itong sinasabi ang kahandaan ng kanilang bansa na gumamit ng mga nuclear weapons laban sa West. Sinabi ni President Putin sa mga Russian na mambabatas noong mga nakaraang linggo na kung mayroong mga nagnanais na makialam sa ginawa nitong Special Military Operation at magdadala ng estratehikong banta laban sa Russia, hindi niya ito palalampasin at dapat nilang malaman na agad gaganti ang Moscow sa anumang pag-atake. Ayon sa Federation of American Scientists, ang Moscow ay mayroong stockpile na five thousand nine hundred seventy-seven na mga nuclear weapons, bahagyang mas marami sa pinagsamang five thousand nine hundred forty-three na mga nuclear weapons mula sa mga miyembro ng North Atlantic Treaty Organization.
Kung pipiliin ni Vladimir Putin na maglunsad ng isang nuclear missile sa United Kingdom o di kaya sa isang miyembrong bansa ng NATO, mapipilitang magsagawa ng pag-atake ang lahat ng tatlumpung bansa dahil sa Article five na nasa opisyal na charter ng nasabing grupo. Sinabi ni Robert Fox, ang defense editor ng London Evening Standard, kay Matthew Wright ng L B C na maaring mabilis ang tugon ng West laban sa Russia at maaring ma-wipe out ang mga Russian na syudad tulad ng Moscow sa loob lamang ng dalawang minuto. Sinabi rin ni Fox na ang ginagawang nuclear blackmailing ni Vladimir Putin ay isang napakahirap na estratehiya at sa tingin niya na alam ng mga Russian generals kung ano ang magiging konsekwensya kung gagamit sila ng mga nuclear weapons. Noong mga nakaraang linggo, ang editor ng B B C para sa Russia na si Steve Rosenberg ay nag-tweet at sinabi niya ng isang Russian state T V ay nag-broadcast ng footage na nagbabala sa United Kingdom ng Moscow ay handang gumamit ng isang Sarmat I C B M. Ngunit binaliwala ito ng mga opisyal ng United Kingdom dahil alam umano ng Russia na mayroon silang kakayahan na pigilan ang nuklear na pag-atake ng Moscow.